Sinabi ng friend mo na inaway mo daw siya. Ba't mo siya inaway?
Siya ang dahilan kung bakit nagkaganito ang buhay ko. Masyado siya sinungaling.
Bakit ano bang pagsisinungaling niya sa'yo na masyado mo ikinagalit sa kanya?
Kasi ang sabi ko sa kanya na gusto kong maranasan na maging masaya at komportable.
O tapos ano sabi niya sa'yo?
Ang sabi niya, mag-asawa na daw ako. Para oras-oras, minuto-minuto, masaya. Pati langit daw makikita ko na. Sobrang sarap at saya.
Uy, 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 tama naman ang sinabi ng friend mo ah. Ah, mas boto ako sa sinabi niya. Sa sa'yo hindi mo lang siguro naiintindihan.
Eh paano naging tama? Mula nung nag-asawa ako, eh hindi ko man lang nakita yung langit na sinasabi niya. Bye!
Kaya ka pala galit dahil di mo nakita yung langit na sinasabi niya. Ah, yan ang pala mo nga nakikita mo.
Eh, itlog na ang lagi nakikita ko eh. Ah. Sarap. Ah, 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 ah.